Ang pagsuka ng dugo ay maaring ulcer sa tiyan. Ang peptic ulcer disease ay isang break sa panloob na lining ng tiyan, ang unang bahagi ng maliit na bituka, o minsan ang lower esophagus. Ang ulcer sa tiyan ay tinatawag na gastric ulcer, habang ang isa sa unang bahagi ng bituka ay duodenal ulcer. Ang isang ulcer sa tiyan ay nangyayari kapag ang acid sa tiyan ay kumakain sa pamamagitan ng iyong proteksyon na lining ng tiyan na gumagawa ng bukas na sugat. Kasama sa mga karaniwang palatandaan at sintomas ang nasusunog na pananakit ng tiyan at hindi pagkatunaw ng pagkain. Ang mga ulcer ay gumagaling kapag ang mga kondisyong sanhi nito ay nawala. Dapat tukuyin ng isang tagapagbigay ng pangangalagang pangkalusugan ang sanhi ng iyong ulcer upang magrekomenda ng tamang paggamot. Ang ulcer sa tiyan o gastric ulcer ay isang bukas na sugat sa lining ng iyong tiyan. Ito ay karaniwang sanhi ng pananakit ng tiyan, pananakit na maaari mong maramdaman na nagmumula sa isang partikular na lugar, kadalasang may kalidad ng pag-aapoy o pagngangalit. Ngunit hindi lahat ng ulcer sa tiyan ay nagdudulot ng mga kapansin-pansing sintomas. Ang mga ulcer sa tiyan ay karaniwan at magagamot, ngunit maaari itong maging malubha kung sila ay magtatagal ng walang paggamot. Ang ilang mga ulcer ay patuloy na dumudugo na maaaring humantong sa makabuluhang pagkawala ng dugo sa paglipas ng panahon. Ang ilan ay maaaring patuloy na maagnas sa dingding ng iyong tiyan hanggang sa magkaroon ng butas. Minsan, ang ulcer sa tiyan ay tinatawag na peptic ulcer. Ang mga ulcer sa tiyan ay isang uri ng sakit na peptic ulcer. Ang isang ulcer sa tiyan ay parang isang masakit na lugar sa iyong tiyan na matatagpuan sa iyong itaas na tiyan, sa pagitan ng iyong breastbone at ng iyong pusod, medyo pakaliwa. Ang karaniwang pananakit ng ulcer ay parang acid burn sa iyong tiyan o parang may kinakain ito. Ang pakiramdam na ito ay hindi isang ilusyon. Ang mga asido sa tiyan, enzyme at iba pang chemical ay kumakain sa sugat. Maraming tao ang nakakaranas ng hindi pagkatunaw ng pagkain na may mga ulcer sa tiyan, na nangangahulugang nasusunog na pananakit ng tiyan kasama ng pakiramdam ng pagkabusog. Maaaring mabusog ka sa ilang sandali pagkatapos mong magsimulang kumain at o katagal pagkatapos mong kumain. Nag-uulat din ang mga tao. Acid reflux at heartburn, pagduduwal at pagsusuka, pagdurugo, belching at pananakit ng gas. Ang mga sintomas na ito ay nauugnay sa mga kondisyon na naging sanhi ng iyong ulcer sa tiyan.
Ang ilang mga tao ay hindi nakakaramdam ng kanilang mga ulcer sa tiyan. Ang mga ito ay tinatawag na silent ulcers. Maaaring hindi ka makaranas ng anumang sintomas hanggang sa magkaroon ka ng mga komplikasyon tulad ng pagdurugo o pagbubutas, butas. Maaaring kabilang sa mga sintomas na ito ang pamumutla, putla, pagkahilo, panghihina o panghihina, itim na dugo sa iyong tae, suka na parang coffee grounds, biglaan, matinding pananakit ng tiyan na hindi nawawala. Gaano kalubha ang mga komplikasyon ng ulcer sa tiyan? Mga ulcer sa pagdurugo. Ang aktibong pagdurugo mula sa ulcer sa tiyan ay maaaring banayad hanggang malubha at maaaring makaapekto sa iyo ng kaunti o marami. Ang katamtamang pagkawala ng dugo ay maaaring humantong sa anemia, habang ang matinding pagkawala ng dugo ay maaaring humantong sa pagkabigla. Mga butas-butas na ulcer. Ang isang ulcer na nadudurog hanggang sa dingding ng iyong tiyan ay bihira, ngunit ito ay isang emergency. Ang mga acid sa tiyan at bakterya na tumagas mula sa butas sa iyong lukab ng tiyan ay maaaring magdulot ng impeksyon. Ang impeksyon sa iyong lukab ng tiyan ay madaling kumalat sa iyong daluyan ng dugo at humantong sa sepsis. Ano ang nagiging sanhi ng mga ulcer sa tiyan? Ang dalawang pinakakaraniwang sanhi ng mga ulcer sa tiyan ay ang H. pylori bacterial infection at sobrang paggamit ng nonsteroidal anti-inflammatory drugs, N S A I Ds, sucralfate, misoprostol, bismuth subsalicylate. Mga blocker ng histamine receptor, H two blockers. Binabawasan ng mga gamot na ito ang acid sa tiyan sa pamamagitan ng pagharang sa chemical na nagsasabi sa iyong katawan na gumawa nito. Kabilang sa mga ito ang famotidine, cimetidine, nizatidine. Proton pump inhibitors, P P Is. Ang mga gamot na ito ay nakakatulong na bawasan ang acid sa tiyan at pinahiran din at pinoprotektahan ang lining ng iyong tiyan upang itaguyod ang paggaling. Kasama sa mga P P I ang esomeprazole, dexlansoprazole, lansoprazole, omeprazole, pantoprazole, rabeprazole. Mga medikal na pamamaraan. Kung mayroon kang komplikadong ulcer, maaaring kailanganin ng iyong provider na gamutin ito ng direkta. Karaniwan nilang magagawa ito sa panahon ng iyong pagsusulit sa endoscopy. Ginagamot ng mga provider ang pagdurugo sa pamamagitan ng pag-cauterize o pag-iniksyon ng gamot sa sugat. Kung mayroon kang butas, maaaring kailanganin ng isang colorectal surgeon na tahiin ito.
Bihirang, ang ilang mga tao ay may patuloy na mga ulcer sa tiyan na hindi tumutugon sa paggamot o patuloy na bumabalik. Ito ay maaaring magdulot ng malalang pananakit at pagkakapilat sa iyong tiyan. Ang tisyu ng peklat ay maaaring makahadlang sa labasan sa ilalim ng iyong tiyan. Ito ay maaaring mangailangan ng operasyon upang alisin ang peklat na tissue o buksan ang labasan, pyloroplasty. Putulin ang nerve na nag-trigger ng acid sa tiyan, vagotomy. Paano ko mapipigilan ang isang ulcer sa tiyan na mangyari o bumalik? Upang maiwasan ang ulcer sa tiyan, gumawa ng mga hakbang upang tanggalin ang H. Pylori. Karamihan sa mga taong may infection sa H. Pylori ay hindi nakakaalam nito. Malalaman mo kung mayroon ka nito sa pamamagitan ng pagkuha ng simpleng breath test or stool test. Kung gagawin mo, maaari mo itong gamutin ng maagap bago ito magdulot ng anumang mga problema. Gumamit ng mga N S A I D ayon sa itinuro. Kung nakagawian mong pamahalaan ang pang-araw-araw na pananakit at pananakit gamit ang mga N S A I D, siguraduhin hindi ka umiinom ng higit sa inirerekomendang dosis. Kung dadalhin mo ang mga ito para sa mga medikal na dahilan, kausapin ang iyong provider tungkol sa pagbabawas ng iyong dosis, pagpapalit ng iyong gamot o pag-inom ng iba pang mga gamot kasama nila upang maprotektahan ang iyong tiyan. Bawasan ang iba pang mga irritant. Ang paninigarilyo, paggamit ng alak at ilang iba pang mga gamot ay maaaring maging mas malamang na magkaroon ng mga ulcer kung mayroon ka ring H. Pylori or umiinom ng mga N S A I D. Outlook prognosis. Gaano katagal bago gumaling ang ulcer sa tiyan? Kung iniinom mo ang iyong mga gamot ayon sa inireseta at iniiwasan ang mga bagay na maaaring magpalala sa ulcer, dapat itong gumaling sa loob ng ilang linggo. Ang iyong tagapagbigay ng pangangalagang pangkalusugan ay maaaring magsagawa ng mga follow-up na pagsusuri upang matiyak na ang ulcer ay gumaling at anumang impeksyon ay naalis na. Karamihan sa mga tao ay mangangailangan lamang ng panandaliang paggamot, ngunit ang ilang mga tao ay may mga malalang kondisyon na maaaring magdulot ng mga malalang ulcer. Halimbawa, ang Zollinger-Ellison syndrome ay nagdudulot ng labis na asido sa iyong tiyan. Maaaring kailanganin ng mga malalang kondisyon ang pangmatagalang gamot. Ano ang dapat kong gawin kung sa tingin ko ay may ulcer ako sa tiyan? Palaging humingi ng medical na pangangalaga para sa ulcer sa tiyan. Bagamat maaari mong pansamantalang pamahalaan ang iyong mga sintomas gamit ang mga over-the-counter na gamot tulad ng antacids at bismuth subsalicylate, hindi nito gagaling ang ulcer. Kailangan mong tugunan ang pinagbabatayan na dahilan.
Ang hindi ginagamot na ulcer ay maaaring humantong sa mga seryosong komplikasyon kahit na wala kang malalang sintomas. Ang pangunahing sanhi ng mga ulcer sa tiyan, ang infection sa H. Pylori, ay maaari ding humantong sa iba pang mga complication. Halimbawa, ito ay isang panganib na kadahilanan para sa pagkakaroon ng cancer sa tiyan. Kailan ako dapat pumunta sa E R? Humingi ng emergency na pangangalaga kung mayroon kang matinding sakit na hindi nawawala, mga palatandaan ng dugo sa iyong tae o madugong suka, mga palatandaan ng matinding pagkawala ng dugo tulad ng pamumutla at pagkahilo. Ang mga ulcer sa tiyan ay karaniwan at magagamot, ngunit maaari rin itong maging malubha. Kahit na hindi sila nagdudulot ng mga sintomas, kailangan pa rin nila ng paggamot. Habang ang mga pagbabago sa pamumuhay ay maaaring makatulong sa iyong pakiramdam na mas mabuti, mahalagang kilalanin at gamutin ang pinagbabatayan na dahilan. Ang ulcer sa tiyan ay nangangahulugan na ang iyong natural na acid sa tiyan ay napakalaki ng iyong protection na lining ng tiyan. Iyan ay isang sitwasyon na maaari lamang lumala kung hindi ito pinangangasiwaan. Makakatulong ang iyong tagapagbigay ng pangangalagang pangkalusugan na magreseta ng tamang paggamot para sa iyong kondisyon.